Kuha dong. Kuha na dong.
Ano fluid?
Kuha to sulod lang fluid. Bago na dong.
Ayos na yan.
Yeah. Ito yung bago ang ating hydrovac booster at saka brake master. Before ka magkabit sa sasakyan, isukat mo muna dito kung hindi tukod. So tanggalin mo ito ang o-ring. Tapos sukatin mo muna kung makalapat ang master hydrovac. So may distansya, so may clearance, no? Pag i-bolt mo dito, oh, tukod.
Tukod, gabalik siya, no?
Oh, gabalik. So ikabit mo to kung hindi pa pag-adjustan ng rod kasi tukod. So kailangan adjustan ang ano, ang rod. Mag-adjust ka. Pag ganyan mo.
Tapos dito.
Oh, tapos luwagan yung 8 na nut para ma-adjustan yung rod. Ganyan mo doon. Ah, ganyan, oh.
Ito halugan to.
Oh, luwagan to, luwagan. Kung gini. Oh, city yan ang sa itaas. Tapos 8 ditong lock niya to.
Ilalim.
Sitingan mo muna. Tapos try naman ulit. Yan oh.
Hindi na bumabalik.
Oh, lapat na.
Hindi na bumabalik, ah.
Nakalapat na. Oh. Yan. Ganyan lang ihado. Tapos i-lock mo ang 8. Na lock nut. Ano? Yan ang tips ko sa iyo, ihado. Yes.
Ayos. Yeah. Pit na pit.
Pit na pit na. Tig-a preno.
Tiga preno lang. Sige lang, paluson na ba ito? Tapos gadalom sa gali. Tiga preno yun, tapos gapadalom ang pedal. Paluson na nito nga yarating ang master kay hydrovac, no? Okay. Nandito kami ngayon guys sa Silay guys. Minsan tig-a preno mo, gayuyot pa. Dapat ang fluid, drill ni sa master, oh. Ari nakasulod na sa hydrovac, oh. Bleeding sa likod. Pag bomba dito, mataas na, pirme. Tapos bukas dyan. Kung mag-ariya ang pedal, pagbukas, okay ang pressure. Pirme! Abrahe! Oh, pirme! Abrahe! Oh, pirme! Oh, pirme! Bomba. Pagpirme de. Pagpirme, bukas dyan, kung mag-ariya, gwapong pressure. Ayos. Kabila naman. Taas, no? Pero sa piyak yung bomba to, bleeding ito, oh, taas, no? Kabila naman, na gulong.